Quarter 2, Aralin 6, Tekstong Biswal, Pagbuo ng Videong Animasyon, Rebyu ng isang aklat. Mga layunin. Una, nakabubuo ng isang rebyu ng sanaysay sa pamamagitan ng tekstong multimodal, gaya ng video o animasyon. Ikalawa, nakasusulat ng iskrip batay sa haba at frame ng gagawing video o animasyon. Ikatlo, nakapagpaplano ng visual presentation at audio na gagamitin sa video o animasyon. Ikaapat, naibabalangkas ang mga tiyak na dayalogo, caption at sound sa video o animasyon. Ikalima, nakabubuo ng inisyal na video o animasyon ng isang rebyu ng sanaysay. Ika-anim, nasusuri ang mga tekstong biswal batay sa mga elemento. At panghuli, naiuugnay ang mga elemento ng tekstong biswal sa pag-unawa sa teksto, panitikan at persuasive. Para sa unang araw, bago tayo tumungo sa ating aralin ay magbalik-aral muna tayo. A. Pagkilala. Panuto, kilalanin kung sino o ano ang tinutukoy sa bawat bilang. Isulat sa patlang ang kasagutan. Kung ito ang inyong mga kasagutan, mahusay, maaari na tayong tumungo sa ating aralin. B. Feedback. Bukod kay General Luciano San Miguel at General Macario Sakay, sino pang bayaning Pilipino ang dapat kilalanin at dakilain sa kasalukuyan? Sumulat ng isang sanaysay na nangangatwiran at nangungumbinsi na hindi bababa sa 8 pangungusap. Ikalawang araw, paglalahad ng layunin. Videong animasyon. Ang videong animasyon ay ang paggamit ng video na may kasamang ilustrasyon o drawing at pinagagalaw ng computer-generated effects upang maiparating ang kwento o paksang nais talakayin. Marami ng Pilipino ang nakilala sa industriyang ito na higit na maunlad sa ibang bansa. Magastos ang paggawa ng pelikulang animasyon sa Pilipinas, kaya hindi pa ganoon karami ang nagagawa dito. Ganoon pa man, unti-unting umuunlad na rin sa Pilipinas ang sining ng paggawa ng animasyon kasabay na rin ng pag-unlad ng teknolohiya. Ang videong animasyon bilang instrumento sa pagkatuto. Sa kasalukuyan ay lingid sa kaalaman ng mga kabataan na ang mga pelikulang animasyon na pinanonood nila ay mga Pilipinong animators na kabahagi sa paglikha. Ilan sa kanila ay nagtatrabaho sa Pixar, Disney, Warner Digital Studios at iba pang kilalang kumpanya sa mundo. Isa sa pinakakilala ay si Nelson Bohol na naging bahagi ng pelikulang Finding Nemo, Cars, Inside Out, Monsters University, Brave, Wall-E at Ratatouille.
Si Virginia Jeannie Santos naman ay kabahagi sa paglikha ng Finding Dory, The Incredibles, Finding Nemo, Cars at marami pang iba. Isa pa ay si Armand Serrano na bahagi naman ng pelikulang Big Hero 6, Brother Bear at Lilo and Stitch. Bahagi naman ng Walt Disney bilang story artist si Josie Trinidad at kasama sa pagbuo ng pelikulang Zootopia, Wreck-It Ralph, Tangled, and The Princess and the Frog. Isa pa sa mga Pilipinong animator ay si Avid Liongoren na kasama sa paglikha ng pelikulang Saving Sally, Hayop Ka o You Animal na unang pelikulang animasyon na nakalahok sa Annecy Festival sa France at unang Pilipinong animasyon na binili ng Netflix. Samantala, ang animator na si Joey Mateo ay story artist sa pelikulang Bolt, Tangled, Zootopia, Wreck-It Ralph. May mga lumang pelikula na sa Pilipinas na nalagyan ng animasyon tulad ng Ang Panday Animated Series, Isko Adventures in Animasia, Ibong Adarna, Dayo sa Mundo ng Elementalia, at RPG Metanoia. Sa pagsulpot ng mga makabagong teknolohiya ay umuunlad na rin ang video animation sa Pilipinas. Noong Hunyo 10, 2021 ay ipinalabas sa Netflix ang animation na Trese na tumatalakay sa mga poklorikong Pilipino gaya ng aswang, nuno sa punso, kapre at iba pa. Pinangunahan ito ng karakter na si Alexandra Trese na nakikipagsapalaran laban sa mga masasamang elemento sa mundo. Ang mga nasa likod nito ay ang mga Pilipinong sina Budjette Tan at Kajo Baldisimo. Noong 2022 ay inilunsad naman ng Epic Studios ang mga kwentong epic na nasa anyo ng animasyon at ipinalabas din sa Netflix tulad ng Alamat ni Maria Makiling, Oceana at Bernardo Carpio. Makabuluhan ang mga videong animasyon na ito sapagkat ipinakikita nito sa mundo ang kulturang Pilipino. Mga elemento ng mahusay na videong animasyon. Una, nilalaman. Ikalawa, script. Ikatlo, angkop na larawan. Ikaapat, gamit ng ilaw. Ikalima, mahusay na editing. Ikaanim, angkop na subtitle or caption. Ikapito, angkop na haba. At ikawalo, mahusay na voice-over. Pagsasanay. Suriin ang mga sumusunod na videos batay sa paglalahad ng naratibo at pagkamalikhain. A. Magsaliksik sa mga elemento ng isang mahusay na videong animasyon. B. Suriin ang mga sumusunod na videos batay sa paglalahad ng naratibo at pagkamalikhain. Una ay ang alamat ng aswang. Maaaring pindutin o itipa sa inyong YouTube ang link na ito. Ikalawa, Digmaang Pilipino-Amerikano.
Ikatlong araw, paglinang at pagpapalalim. Mga Ibong Mandaragit ni Amado V. Hernandez bilang larawan ng kasaysayan ng Pilipinas ni Joel Costa Malabanan. Panimula. Ang nobela ay sinimulang sulatin ni Amado V. Hernandez noong 1956 bago pa siya lumaya mula sa kasong sedisyon na ipinataw sa kanya. Halos 5 taon din siyang nakulong sapul noong 1951 at sa loob ng bilangguan, nabuo niya ang iba pa niyang obra gaya ng tulang Isang Dipang Langit at ang tulang makasaysayang Bayang Malaya na binubuo ng 5,000 taludtod. Taong 1969, isang taon pa bago ako ipanganak nang malimbag ang aklat na bersyon ng nobelang Mga Ibong Mandaragit na una munang lumabas sa isyung Liwayway noong 1959. Si Carlos P. Romulo ang gumawa ng paunang salita ng nobela habang ang panghuling salita ay ginawa naman ng makabayang gurong si Dr. Epifanio San Juan sa wikang English at Filipino. Binubuo ang nobela ng 59 na kabanata at tumatalakay sa kalagayan ng Pilipinas sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano hanggang sa pananakop ng mga Hapon at sa pagwawakas ng ikalawang digmaang pandaigdig. Nagsimula ang nobela sa pagpapakilala kay Tata Matias, isang matandang katipunero na naninirahan sa paanan ng Sierra Madre at naniniwalang totoo ang kwento ni Rizal tungkol sa kayamanan ni Simon sa El Filibusterismo. Taong 1944 iyon at malapit nang matalo ang mga Hapon. Nakasandig ang nobela sa pagtatangkang ipakita ang realismo noong panahong saklaw at ang wikang gamit ay batay sa kung paano gamitin ang Tagalog sa panahong iyon. Mapapansin ang malimit na paggamit ng salitang mi para sa salitang may tulad ng pahayag na mi mga panahon na ang magsasabi ng totoo'y palilitawing subersibo at mi mga panahong ding ang magtanggol sa katwiran at hustisya'y katumbas ng rebelyon. Nagtangka si Amado V. Hernandez na gawing natural na natural ang daloy ng mga diyalogo sa akda. Ang pangunahing tauhan ng nobela ay si Mando Plaridel at kagaya ng padron ni Rizal sa Noli Me Tangere na hinalaw sa Count of Monte Cristo ni Alexander Dumas, si Mando Plaridel na Alejandro Pamintuan ang tunay na pangalan ay nagbalik upang maningil sa mga taong nagpahirap sa kanya. Naisalin ang nobela sa wikang English at Russian at sinabi ni Epifanio San Juan na ang Mga Ibong Mandaragit is the first Filipino novel that has succeeded in giving us the true, disturbing image of ourselves and our experience. Lumilitaw na ang nobela ay nakapaloob sa tunguhing pampanitikan na sinimulan ni Rizal sa Noli Me Tangere noong 1887 at ipinagpatuloy ni Lope K. Santos sa Banaag at Sikat noong 1900.
6 na naglalayong gamitin ang panitikan upang itala ang sosyo-politikal na kalagayan ng bansa. Bagamat halos 50 taon na ang nakalilipas sapul nang masulat ang nobela, nakalulungkot sabihing iilang paaralan lamang ang gumagamit nito sa pag-aaral sa panitikan. Kung kaya't ang pagkonsumo at paggamit ng nobela sa kasalukuyan ay mabagal at hindi napabibilang sa mga required reading sa curriculum ng matatag curriculum. Hindi naman ito katakataka, sapagkat paano ang aba ng irerekomenda sa sistema ng edukasyon ang kolonyal ang paggamit ng isang nobelang tumutuligsa sa kalagayang ito? Noong 2022 ay inilabas ng Penguin Books ang salin sa English ng nobela ni Danton Remoto at pinamagatang Birds of Prey. Ang mga ibong mandaragit bilang batis ng salaysay pangkasaysayan. Malinaw na naipakita ni Amado V. Hernandez ang kalagayang pang-ekonomiya at pangkultura ng Pilipinas sa panahon ng pananakop ng mga Hapon. Sa Kabanata 6, epektibong naipakita ang kalagayan ng Pasko noong 1944, kung saan ginamit niyang metapora ang Semana Santa upang ilarawan ang kalungkutang namayani sa Maynila. Inilarawan din niya ang pag-iral ng black market kung saan ibinebenta ang mga kagamitang slightly used kung saan nagasamantala ang mga kapitalista. Ang pangyayaring lumilikha ng taksil kung papaanong tumutulong din ang pagkakataon sa paggawa ng bayani. Tata Matias, pahina 15. Situational ethics ang binibigyang diin sa diyalogong ito na nagbigay balanse sa pagsusuri natin sa kasaysayan. Kung kaya ang mga bayaning sina Benigno Ramos at Artemio Ricarte ay naisapwera sa mga talakayan sa Araling Panlipunan dahil sila ay kumampi sa mga Hapon na natalo sa digmaan. At sa kasaysayan, ang naratibo ng kawastuhan ay tinatakda ng mga nagwagi. Sa kaso ng mga Amerikano, ang pagwawagi nila sa ikalawang digmaang pandaigdig ay tinanaw pa nating utang na loob lalo pa nang ibigay nila ang kalayaan ng bansa noong Hulyo 4, 1946, kahit pa itinali nila tayo sa Military Bases Agreement at Parity Rights noong 1947. Ang salungatan sa pagpapakahulugan. Taksil ba o bayani ang makapiling si Andres sa nobela? Kapag binasa mo ang kanyang mga dialogo ay hahanga ka sa kanyang prinsipyo. Sa pahina 80 ay sinabi ni Andres kay Magat, pinunong gerilya at kaibigan ni Mando Plaridel, ang mga dukhay humahanap ng pagbabago.
Ang pagbabago ring ito ang sinugalan ng 16 na milyong bumoto kay Duterte. At tulad noong panahon ng pananakop ng mga Hapon, may mga Pilipinong mga maka-Amerikano at mayroon namang mga makahapon. Wala itong pinagkaiba sa mga maka-Marcos at mga maka-Aquino. Hanggang ngayon ay may mga salungatan ng pagpapakahulugan kung bayani nga ba o hindi si Marcos at kung totoo bang nakamit ng Pilipinas ang demokrasya pagkatapos ng EDSA Revolution noong 1986. Natutuhan natin sa kasaysayan na hindi tayo natututo. Pinili ko ang ilang dialogo sa akda upang ipakita ang ugnayan ng panitikan at kasaysayan. Pinatutunayan ng karanasan na ang kasamaan ng isang gobyerno'y malimit na siyang gumigising sa bayan upang magbalikwas at lagutin ang gapo sa tanikala. Tata Matias, pahina 15. Ang malaking pangyayari kaparis ng isang baha. Tinatangay ang lahat ng bagay na mahina at marupok, pero ang matitibay na haligi at malulusog na punong kahoy ay di matitinag. Tata Matias, pahina 13. Sinabi ito ni Tata Matias kay Mando Plaridel upang payuhan ang binata na magpakatatag. Kagaya rin naman ng mga tunay na aktibista at rebolusyonario, nananatiling matatag ang kanilang paninindigan sa kung ano ang tama at makatwiran. Sa nobela, sina Mando Plaridel, Magat Dalisay, Andres, Rubio, Pastor, Danoy at iba pang mga lumalaban sa mga ibong mandaragit na kinabibilangan ni Don Segundo Montenero, Oscar Doblado, General Bayoneta, Kapitan Pugot, Sontua at marami pang iba. Lagom. Lutang na lutang ang ideolohiya ng Marxismo sa nobelang Mga Ibong Mandaragit. Ang kaibigang guro ni Mando Plaridel na si Dr. Sabio ay isa sa mga tumatayong tagapayo nila sa pakikibaka kasama ang may prinsipyong politiko na si Senador Maliwanag. Sa akda ay malinaw na ipinakita ang pagkakaisa ng mga obrero sa pamumuno ni Rubio at ng mga magsasaka sa pamumuno ni Pastor upang labanan ang pagsasamantala sa Hacienda Montero. Parang nahulaan ni Amado V. Hernandez ang magaganap sa hinaharap at lumilitaw na pwedeng metapora ang Hacienda Montero ng Hacienda Luisita kung saan si Kris Aquino si Dolly Montero. Pagsagot sa mga susing tanong. Una, alin sa mga dialogo sa nobela ang nakapukaw ng iyong pansin? Bakit? Ikalawa, paano nailarawan sa akda ang kalagayan ng Pilipinas sa panahon ng mananakop? Ikatlo, bakit maituturing na ang mga nasabing review ng nobela ay tekstong persuasive? Narito ang mga halimbawang sagot.
Alam ko ito. Panuto. Ang mga sumusunod ay mula sa review ng nobelang Mga Ibong Mandaragit. Isulat sa patlang ang tinutukoy sa bawat bilang. Narito ang susi sa pagwawasto. Kung ito ang inyong mga sagot, mahusay! Ikaapat na araw, paglalahad. Pag-unawa sa binasa. Ipaliwanag ng buong husay ang mensahe ng mga diyalogong binanggit sa review ng nobela. Mga salik sa pag-review ng aklat. Ang pagsasagawa ng review para sa isang aklat ay kinatatampukan ng mga pagkilatis sa kalakasan at kahinaan ng aklat. Kung nobela ang sinusuri, mahalagang mabigyang pansin ang mga sumusunod. Una, paksa. Mainam kung kawili-wili at makabuluhan ang paksa upang hindi masayang ang oras na ilalaan ng pagbabasa. Bagamat magkaiba ang interes ng bawat tao, may mga aklat na naisulat upang taglayin ang mga universal ng paksang magugustuhan ng sinuman. Kung nagtataglay ng mga mahalagang kaisipan, makatutulong sa buhay ang isang akda, higit na magiging makabuluhan ang pagbabasa. Pagsusuri sa mga tauhan. Ang lalim o lawak ng kaisipan ng akda ay nasusukat sa paglalarawan ng mga tauhan, magmula sa pisikal na anyo, ideolohiya sa buhay at mga diyalogong kanyang binibitawan. Nararapat na angkop sa tauhan ang kanyang kilos at sambit batay sa kung siya ba ay protagonista, antagonista o nasa pagitan. Ikatlo, gamit ng wika. Ang mahusay na paggamit ng wika ay nakatutulong upang madaling maunawaan ang nilalaman ng akda batay sa target na mambabasa nito. Isa ito sa tinitignan ng nagre-review batay sa kawastuhan ng balarila at linaw ng paglalahad. Ikaapat, daloy ng naratibo. Binibigyang diin nito ang maayos na pagkakasunod-sunod ng mga pangyayaring sa akda. Pinapansin din kung mahusay ang paggamit ng mga literary devices gaya ng foreshadowing, flashback, streams of consciousness, mga simbolismo at iba pa. Ikalima, tunggalian. Nagbibigay ng pananabik sa mambabasa ang uri ng tunggalian at kung paraan kung paano ito inilahad sa akda. Depende sa genre ng akda, ang isang makatotohanang tunggalian ay mas katanggap-tanggap sa mambabasa.
Resolusyon. Bagamat hindi lahat ng tunggalian sa nobela ay nabibigyan ng resolusyon, mainam pa rin kung ang akda ay may malinaw na paglalahad kung paano wawakasan ang akda. Kung mahusay ang paksa, tama lamang na mabigyang diin ito ng mahusay na pagsasara sa nobela. Kung maraming naiwang tanong, posibleng tignan na nalugi o nadaya ang mambabasa sapagkat napagkaitan siya ng isang mahusay na wakas. Dagdag na gawain, pumili ng isang nobelang Pilipino na nabasa mo na at igawa ng review batay sa pamantayan sa itaas. Ilan sa mga panukalang nobela ay ang sumusunod. Una, Bata-Bata, Paano Ka Ginawa ni Lualhati Bautista. Ikalawa, Sa Mga Kuko ng Liwanag ni Edgardo M. Reyes. Ikatlo, Echapuwera ni Jun Cruz Reyes. At ikaapat, Ang Aso, Ang Pulgas, Ang Bonsai at Ang Kolorum ni Jose Rey Munsakay. Ikalimang araw, pagtataya. Pagkilala sa elemento ng tekstong biswal. Pag-aralang mabuti ang tekstong biswal sa ibaba at itala ang mga elementong matatagpuan. Pagpupuno. Punan ng wastong impormasyon ang kahon batay sa mga akdang binasa. Ang Noli Me Tangere ni Jose Rizal at ang Mga Ibong Mandaragit ni Amado V. Hernandez. Alamin ang paksa, layon at ideya nito. Narito ang halimbawang sagot. Pagsasagawa ng videong animasyon. Hahatiin ng guro ang klase sa limang pangkat upang bumuo ng animasyong video na hindi bababa sa 3 minuto tungkol sa mga sumusunod na bayaning lumaban sa mga Amerikano. Magsaliksik para sa mga sumusunod. Una, Buddhaho Massacre. Ikalawa, Kabayanihan ni Felipe Salvador. Ikatlo, Edukasyong Makabayan ni Teodoro Asedillo. Ikaapat, Kadakilaan ni Salud Algabre. At ikalima, Rebelyong Sakdal. Maraming salamat sa pakikibahagi.